Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Lungsod ng Alegria! Ako nga pala si Yudilin Taet at ako naman si Jamaica Gantala, Nagbabalita! At inyong masasaksihan ngayon ang espesyal na ulat tungkol sa globalisasyon. Ang penomenong nagbubuklod sa mga ekonomiya, kultura at lipunan sa buong mundo. Ano nga ba ang epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Samahan niyo kami sa pagtalakay sa mga kwento ng pag-unlad, hamon at pag-asa. Salamat, Yudilin! Ngayon, unang tatalakayin natin ang epekto ng globalisasyon sa ating lokal na ekonomiya. At nandiyan si Field Reporter thirty Iglopas para sa mas malalimang pag-uulat.
Salamat, Jamaica. Nandito po tayo sa Maynila Port kung saan araw-araw ay may daan-daang container ang dumadaan mula sa ibang bansa. Sa ilalim ng globalisasyon, mas bumilis ang daloy ng mga produkto tulad ng electronics, damit at pagkain. Ayon sa Department of Trade and Industry o D T I, tatlumpu porsyento ng mga produkto na bibili natin ngayon ay galing sa international trade. Pero hindi lahat ay positibo. Dahil sa kompetisyon, nahihirapan ang mga maliliit na negosyong lokal na makipagsabayan. Halimbawa nito, ang ating mga magsasaka ay nagrereklamo sa pagdagsa ng murang bigas mula sa ibang bansa. Susunod, makikipagpanayam tayo kay Ginoong Jeter Siplao, isang small business owner na nakikipaglaban para sa kanyang negosyo. At nandito po tayo ngayon kay Ginoong Siplao kung saan po natin siya mapapanayam tungkol sa kanyang negosyo.
Mahirap po makipagkompetensya sa mga imported na produkto. Kailangan pa naming mag-innovate at gumamit ng teknolohiya. Pero kulang ang suporta. Sana, ma- sana ay may programa ang gobyerno para sa mga katulad namin na mas kailangan pa ang suporta at patang- pagtangkilik sa, mga, sa aming mga lokal na produkto.
At thirty, bukod sa ekonomiya, paano nga ba naapektuhan ng globalisasyon ang ating lipunan? Nandito si Doctor Mark P H D, isang sociologist at economist mula sa U P Diliman, sa karagdagang pagpapaliwanag.
Globalisasyon ay nagdudulot ng cultural exchange. Halimbawa, ang K-pop at Hollywood movies na ay laganap na sa Pilipinas, pero nakakalimutan na natin ating sariling atin. Dapat balansehin natin ang ating pagtangkilik sa global trends at pangangalaga sa ating identidad. Sa edukasyon, kailangan ituro sa kabataan ang halaga ng pagiging Pilipino habang bukas sa mundo. Thank you, kababayan.
Sa panghamon ng globalisasyon ang environmental cost. Sa pagdami ng mga pabrika at transportasyon, lumalala ang polusyon. Ayon sa D E N R, animnapung porsyento ng carbon emission sa bansa ay galing sa industriya. Pero may mga kumpanyang nagsusumikap gumamit ng renewable energy tulad ng solar power. Narito si Mister Francis Madrid, isang environmental engineer. At nandito po tayo ngayon, mapapanayam si Engineer Madrid.
Kailangang isabay ang pag-unlad sa sustainability gamit ang teknolohiya. Pwedeng maging eco-friendly ang produksyon kahit sa ilalim ng globalisasyon.
Maraming salamat po. Magbabalik.
Salamat sa mga ulat. Sa huli, ang globalisasyon ay parang double-edged sword. Nagdudulot ng mga oportunidad pero may mga responsibilidad na tayong tugunan sa mga hamon. Tama! Kamay ka sa ating mga manonood. Paano niyo isasabuhay ang globalisasyon ng may pagmamalasakit sa kapwa at kalikasan? Iyon ang tanong para sa ating lahat. Ako si Yudeline Taer. At ako naman si Jamaica Gantala. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat at hanggang sa susunod na pagtatanghal.